So, galing ako ng bahay. Bumalik pa ako dito sa O T Mall. Kinuha ko yung amin, yung internet namin na iwan. So, bumalik pa ako ng tinda, bumalik pa ako ng store. Babike naman ako mga ano, mga ano siguro, mga twenty minutes kong uh, binabike. So, wala nang tao ngayon dito sa O T Mall. Kasi alas, mag-alas dos na. Eh, alas dos nagsasarado, alas dos ng madaling araw. So, wala nang katao-tao dito. So, yan guys, wala nang katao-tao ang O T Mall. Kasi sarado na ka. Mag-alas dos na. Alas dos yung sarado dito eh. Ah. So ngayon, magbabike tayo papuntang Madinat Al-Umal. Mula dito sa uh, O T Mall Dammam. Ano? Al-Shifa. Dito tayo dadaan sa may uh, Prince Muhammad bin Fahad Road. Ayan. Yan guys, yung bike natin. Nasaan na yung taxi? <laughs> Pisa cycle. <laughs> When? Mukaip la, mapi mukaip. <laughs> Sinabihan pa ako taxi daw. Sabi ko meron akong bisikleta. Eh sabi niya meron ba daw uh, aircon yung bisikleta. Nang asar pa no. Ayan yung bisikleta natin. Tingnan natin yung hangin, baka matigas pa naman. Oh, kaya pa to. Mga twenty minutes ang biyahe. Ngayon guys, wala nang katao-tao dito. Gusto mo na. Ayan. Umpisahan natin guys ang pagpadyak. So mga twenty minutes pa natin tong uh, mga twenty minutes pa natin tong bisikletahin na. Mula dito sa O T Mall to Madinat Al-Umal. Dito tayo dumaan sa may Prince Muhammad bin Fahad Road. Yun lagi namin dinadaanan. Ayan, dandahan lang tayo kasi delikado dito. Maraming sasakyan. Ayan. Nilalakad lang namin dito pero ano nga lang, kulang-kulang isang oras namin nilalakad to. Ayan. Maiwan lang lahat, wag lang yung internet. Kasi yung, ito yung buhay natin, internet eh. Di pa naman namin bukas. So kung walang internet, nga nga kami. Parang walang ano, walang kwenta.
Ayan. Downtown. Whew. Ayan guys. Ayan. Kahit madaling, kahit madaling araw dito ngayon, kahit madaling araw dito ngayon, sobrang init pa rin. Grabe. <clears throat> Pero maganda to, naka, na ano ako na exercise. Buti na lang uh, di off namin bukas. <clears throat> Makapagpahinga ng maayos kahit matagal akong ano makarating. Ayan. Ay, sa mga nagtatanong nga pala kung uh, ano daw ang gamit kong uh, kung ano daw ang gamit kong pang-vlog. So ngayon, yung gamit ko ngayon, yung gamit ko ngayon guys ay cellphone lang, Samsung. <clears throat> So meron din akong uh, GoPro. Pero hindi ko masyadong ginagamit kasi pagka nag-ano lang, pagka nag-swimming lang, pagka nag-ano kami namimingwit, ginagamit ko lang siya. Pero pagka <clears throat> pagka pang vlog lang ganito ganito, ano lang to siya guys, uh, Samsung lang gamit ko guys. Walang ano, kamay lang to. Yan oh. Wala siyang stick. Hinawakan ko lang sa kamay. So maraming salamat sa mga nag-comment. Ayan, kailangan maingat tayo kasi maraming sasakyan. Maingat <clears throat> ang pagdadrive. Maraming sasakyan. Yan, ito, itong ano guys, diretsuhin na natin to, itong highway na to. Papuntang ano to eh. Papuntang Dammam Corniche. So, pagkamula dito hanggang Dammam Corniche, kung uh, mag kung taxi, so kung mula dito hanggang Corniche, Dammam, so mga thirty minutes din ang biyahe kung magta-taxi. Ayan, siguro pamasahe mga twenty riyal siguro mula dito. <clears throat> O mga fifteen, ganyan.
Tapos meron din palang nag-comment na ano yung uh, pangalan nun. Nakalimutan ko na yung pangalan na dati daw nanonood lang siya sa uh, mga videos ko dito sa Dammam. So ngayon, uh, <clears throat> nandito na daw siya sa Dammam. So sana po kabayan, magkita tayo kabayan kung saan ka man uh, nagtatrabaho ngayon. Basta nandito lang kami sa Madinat Al-Umal. Malapit kami sa uh, Seiko. Maraming salamat pala sa inyong panonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat. Yan, dito na tayo sa may uh, malapit sa Jarir. Jarir Bookstore. Yan. Gutom na ako ha. <clears throat> Gutom na ang lolo nyo. Ayan. Kahabol pa. Ayan guys, mag alas dos na dito ngayon ng madaling araw. Ayan, twenty-four hours pala yun. Ayan, okay naman ito mga kalsada, maluwag. Ayan, oh. Ito yung Tamimi, Tamimi Market. Ayan. Tapos may Albaik. Tapos dito sa kabila, McDonald's. Tapos mayroon ding ano doon, nagtatanong kung saan daw ako nagtatrabaho. Sa ano po kami, sa restaurant. <clears throat> Apat lang kaming Pilipino. Tapos mga kasama namin mga Bangladesh, Bengali, taga Bang Bangladesh, tapos mayroong uh, Indiano, tapos Nepali, mas marami yung Nepali. Walong Nepali yung kasama namin. <clears throat> Tapos mayroon ding uh, may Syrian, may Lebanese. Basta halo-halo na kami. Ayan yung McDonald's. <clears throat> Ayan. <clears throat> Yan, malinis. Malinis dito. Wala man lang ka dumi-dumi mga plastic, wala man lang ka plastic. <clears throat> Ayan. Ba't marami pang ano ngayon sasakyan? Kasi dapat pag ganitong oras mag alas dos. Wala nang ano eh, wala nang sasakyan eh. Pero ngayon hindi ko alam kung bakit maraming sasakyan. <clears throat> Kasi pagka dumaan kami dito, maglalakad, tahimik na dito. Tahimik na ang lugar dito. Ngayon maraming dumadaan, baka galing sa ano yan. Galing sa dagat. Yan guys. Gutom na ako sa kakapapadyak ah. <clears throat> Yan. Marami pa naman kami dito sa gumagamit dito sa signal. Ilan kami? four, five, six. Pito kami. <clears throat> Pito kami ang gumagamit dito. Ano to eh, unlimited. Ayan oh. Okay naman. Kahit ano, kasi ano to eh, five G to eh. Tapos, tag ano kami, tag thirty-five. Kada, kada isa. Tag thirty-five ang isa. Ay, thirty-five ba? Kasi yung binabayaran ko lagi, ano, thirty-five eh. Ah, pabor ako nitong unli kasi ah, lagi akong nag-upload ng video eh. Kaya bawi na rin yung thirty-five. Tat- eh, la, dito na pala tayo. Dito ako sa kabila. <laughs> Baka kasi lalagpas ako eh. Ayan. Dito na pala tayo sa may kanto. Yung dinaanan namin lagi. Hmm. Ano tayo? Ayan.
Mm. Ayan. Dito wala nang ta-, wala nang sasakyan dito. Daan muna kaya ako ng tindahan. Kasi magutom eh, gutom na talaga ako. Hindi ako kumain kanina. Huwag na lang. Malapit na naman yung bahay namin. So, ayan. Nama-, nakapamasyal tayo ng wala sa oras. Nakapag-vlog ako ng wala sa oras. <laughs> Dahil lang sa internet. <laughs> Sabi ko nga sa inyo guys, na maiwan lang lahat, wag lang yung internet. Kasi yun yung buhay natin eh. <clears throat> Internet lang. Kasi kung wala internet nga nga. Ayan, kaya kahit gaano kalayo, babalikan talaga para lang magka-internet. <laughs> Ayan. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng aking mga videos. Pasensyahan nyo na talaga guys, kasi yung, yung video ko ano lang talaga paulit-ulit. <laughs> Pasensya na talaga. <clears throat> So yan. Pinapawisan ako ng wala sa oras. Dahil lang sa internet, no? Ayan, naka-ano na ako, fifteen minutes na ako. Malapit na ako mag twenty minutes. Ayan. Siguro kung, ewan ko lang kung, si, kung hindi namin di off bukas, ewan ko lang, baka hindi na namin babalikan to. <laughs> Eh, di off kasi. Kaya napilitan na balikan kahit malayo. Ayan. Malapit na tayo. Ayan yung savings hall. Ayan, ito na yung ito na yung Madinat Al-Umal dito sa Dammam. Ayan. Yung mga kasama namin ngayon, yung mga kasamahan ko ngayon, nga nga sila.
Walang magawa eh. Pero ano lang to, first time lang to nakalimutan eh. Sa tagal na namin dito, ngayon lang talaga nakalimutan. Ayan. Dito na nga tayo, tatawid. Ayan guys. First time lang talaga itong nakalimutan namin yung internet namin guys sa store. Pero normal lang yun kasi hindi naman tayo ano, hindi naman tayo perfecto na <clears throat> tao lang tayo. Na nakakalimot. Nakakalimot nga yung mga bata, lalo na pag matanda. Diba? Pero mahanapan pa rin natin ang paraan. O, tingnan mo ngayon, oh. Diba? Nahanapan ko pa ng paraan. Ang ano lang dito, madaling araw, kailangan na uh, mag-ingat lagi kasi wala nang tao dito. Oh. Ako na lang nag ano, ako na lang nag ako lang, parang ako na lang yata nasa labas. Kaya doble ingat talaga. Doble ingat lagi. Lalo na pagka ano, pagka ikaw lang mag-isa maglakad, nako. Yung doble ingat lang kasi kahit sabihin mong safe ang lugar, ah, hindi natin alam yung panahon. So hanggang dito na lang guys, nandito na tayo sa bahay. So thank you for watching.